Sa C P U sa iyo.
Ano?
Eh, importante mahalaga.
Okay ito mga kabajaj, no? So ayan, kompleto ang M I L at battery indicator. So kompleto yung panel niya. So ang problema niya, ayaw mag-start. Ayan, ayan, ayaw mag-start. So ibig sabihin yan, pag ayaw mag-start, uh, walang kuryente ang ignition, hindi gumagana ang fuel pump. So ganito ang gagawin nyo. Punta kayo dito sa ano. Nakailaw ba yan?
Uy.
Maliwanag. So gagamit tayo ng ating ano, uh, magic tester. So test nyo ang fuse.
Ah, tama na bro.
Ito yung fuse natin sa fuel pump at saka ignition coil.
Okay, nasa loob pa ako.
So ito yan.
Ah, sige, sige. Salamat.
Uh, on natin ang susi. On natin ang susi.
Okay.
So test natin. So yan, kompleto na. eleven point nine, so good pa yan. Kabila, eleven point nine. Ayan, good pa yan. So ngayon, dahil naka uh, wire to wire na siya, no? So kung mapapansin nyo, naka wire to wire. Dito kayo pupunta. So titingnan nyo dito, no? Hanapin nyo yung brown wire. Ito, itong solid brown wire na. So ayan, itong solid brown wire. Test natin yung kanyang uh, supply. Ayan. Kung mapapansin nyo, five volts lang. So ibig sabihin kulang sa kuryente, no? Kulang sa voltahe. So five volts lang ang terminal. Yung terminal nito, o kaya dito. Dito sa pagkakadugtong dito, no? So check natin yan. So unahin natin muna dito. So uh, hindi naman nagbabadya ng corrosion, no? So test natin itong brown wire. So, ito yung brown wire. Yung pin na yun. Ito nasa tabi. Test natin. Voltage. Sino nga ba? Uh, so goods. Goods yung voltage na. Ayan. eleven. So ibig sabihin may problema dito sa wire na to. O sa connector na. Ayan. Goods. So. Ibig sabihin sa connector. So ang gagawin natin dyan, pag-bypass natin itong terminal, i-wire to wire natin.
Ilaw na dyan? Saan ang ilaw?
So ayan mga kabits.
Hindi, sa ano.
Okay yan mga kabajads, no? Dahil may problema dun sa kanyang connector terminal. So ang gagawin natin dyan, ibabypass na natin yung terminal at ikakat na natin yung wire. At iwa-wire to wire natin yung kanya, yung brown wire, no? Yan yung supply papunta dun sa ating fuel pump at ignition coil, no? So ayan mga kabajads, ito yung supply dun sa ating uh, fuel pump relay at dun sa ating ignition coil. So ayan, iwa-wire to wire natin yan mga kabajads dahil yung supply niya, eh, yung kabila eh eleven volts, pero pagdating doon sa kabilang bahagi ng kanyang terminal, eh halos five volts lang. So ibig sabihin, naglo-loose connection na siya. So yan yung mga simpleng idea mga kabajads kung in case emergency at meron at nagkaganito ang, ang inyong unit ay umandar. So mas mainam talaga na meron kayong test light o tester, no? So ayan mga kabajads. Okay yan mga kabajads, yung simpleng idea natin mga kabajads, no, kapag ganito nangyari sa inyong unit, no, uh, ayaw umandar. Uh, mas mainam talaga meron kayong pang-test na merong voltage, no? Hindi lang basta test, test light lang mga kabajads, dahil malaking tulong yung voltage niya. Mababasa natin kung ilan ang reading ng voltage, no? So ayan mga kabajads, test uli natin yung voltage niya. So okay, eleven volts, no? So idudugtong natin dito sa kabila, yung, ito yung papunta doon sa likod. So supply papunta dun sa ating fuel pump relay at saka yung ignition coil, no? So ito yung solid brown wire na galing doon sa may fuse box, no? Kaya iwa-wire to wire natin eh dahil naglo-lose connection yung kanyang terminal, no? Kaya nagkakaroon na ng corrosion yung kanyang terminal, kaya nag-short circuit na o kulang na sa supply. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea natin, no? Okay mga kabajads, bago natin balutan ng tuluyan, naidugtong na natin. So i-test ulit natin yung voltage. So eleven point two, so okay na yan. Kayang-kaya nang magpaandar niyan mga kabajads, no? Hindi tulad kanina na halos five volts lang ang ibinibigay, no, nung nakakabit pa siya dun sa kanyang mismong terminal, no? Dahil naglo-lose contact na yung kanyang terminal, ibinaypass na natin wire to wire, no? So ayan mga kabajads, at papaandarin na natin yung unit. At bago natin paandarin ang unit, si, uh, i-diagnose muna natin mga kabajads at malamang sa malamang meron tong error code mga kabajads, no? So yan yung mga simpleng idea natin mga kabajads, kapag ganito yung nangyari sa inyong unit, eh mas mainam talaga na may dala-dala kayong tester na mas mainam yung merong voltage, no? So ayan mga kabajads.
Okay, eh, mga kabajaj, no? Umandar na yung unit at success yung ating ginawa, no? So, mas mainam talaga na meron tayong pang-test na may voltage para mas makita natin yung voltage na ibinabato ng ating uh, fuse box, no? Dahil kung test light lang, so siyempre hindi natin malalaman kung sapat ba yung voltage na ibinabato ng ating fuse box, no? So, yun yung mga simpleng idea natin kapag ganito nangyari sa inyong unit, no? So, mas mainam na meron kayong tester na merong voltage para makita nyo yung voltage na ibinabato ng ating fuse box papunta dun sa ating mga relay.